Hi guys, dahil wala naman tayong ganap ngayon, tara samahan niyo ako pumunta ng Goa.
Kaya
Dahil yung pamangkin ko pala kahapon nag-request ng Lego. Dahil sobrang mahal sa S M Dep Store, ayan, kaya pupunta muna kami sa Goa one oh one.
dahil
Dahil parehas lang naman talagang laruan yun sa kanyang quality.
dahil
Kaya habang hinihintay ko pamangkin ko, ayan, sumasayaw muna ako ng tiramisu cake.
Kaya
Kaya yun, tapos na rin maligo yung pamangkin ko, ayan, paalis na rin kami. Medyo malayo-layo lang din ng konti yung Goa dito sa Tigaon.
Medyo dahil
Kapag hindi kami natuloy, magtatampo talaga. Dahil nautusan ko pala kagabi to na hilutin yung likod ko.
to
At saktong-sakto naman talaga na biglang dumating yung sweldo ko galing Meta.
na
Naswertehan talaga ng pamangkin ko. Alam nyo ba guys, yung bundok na yan ay tinitingnan nila kung maulan pa or hindi na. Dahil kapag maliwanag na yan, ayan, ibig sabihin yan tapos na yung ulan dito.
na
O diba hindi nila kailangan ng weather sa cellphone?
to
At fast forward na nga guys, ayan, nakarating na rin kami sa one oh one.
Kabisado
Kabisadong kabisado na to ng pamangkin ko, kaya nakakita kagad siya ng Lego dito. Tapos nagulat naman kami na grabe, sobrang daming tao dito ngayon. Naalala ko na pala is magpapasokan na pala.
yun.
Madami nang bibili ng school supplies.
Dati ka mo, pinapangarap ko to. Before. Alam mo yung sa mga ano, yung sa piso, yung pag mina, pag may nabili ka, yung papel, tapos bubuuin mo siya.
Ah, oo, yung ginagawa mo ng damit.
Oo.
Yung nakahanap na ng pamangkin ko ng laruan na bibili niya, ayan, pinapila ko na siya.
But,
Buti lang talaga mabilis lang yung pila. Kasi yung pagdating namin dito, nagulat kami na sobrang haba talaga ng pila.
ang sarap.
Sarap pa sana bumili dito, kaso yun nga lang talaga may hinahabol kaming oras. Kaya yung tapos na kami magbayad, ayan, papunta na kami ng Jollibee Goa.
Kaya
Grabe, pati ba naman dito sobrang haba talaga ng pila. Kasi hinihintay ko sila Cyril kasi nagpabili ako ng kape ng Bigs. Sobrang na-curious lang talaga ako dito sa kape nila. Pero honestly guys, hindi ko talaga nagustuhan kasi hindi siya espresso. Parang brewed coffee lang ata yung ginawa nila, tapos bestseller pa nila yung caramel macchiato at sobrang mahal pa.
parang one
sixty-nine siya guys, pero hindi siya worth it.
anyway
Anyway guys, fast forward na yan, nakauwi na rin kami. Kinain na na kagad namin yung binili ko sa Jollibee.
dahil
Dahil nag-crave din talaga ako ng Jollibee kasi matagal na akong di nakakain nito.
dahil
Dahil simula nakauwi kami ng Bicol, ayan, ngayon lang ulit ako nakakain ng Jollibee.
tap
Tapos yung pamangkin ko, ayan guys, ginagawa niya na yung binili niya ng Lego.
tap
Tapos nakuha ko na rin yung cravings ko talaga na kutsinta. Sobrang sarap talaga dito.
to O siya, hanggang dito na lang.
Sobrang mura pa.